Na-interrupt yung <laughs> video kasi may muntik ako maapakan na kulay blue na ahas. Pero sabi ni kuya, bakit ko daw tinakbuhan?
Ito.
Baka nakakain daw yun. Makakasalubong din ulit natin yun. Ay, hindi na pala. No? Siyempre, iiwas na siya ng lugar kasi narinig na tayo. Bumibilis yung tubig.
Bibilis pababa nga.
Ah, okay.
Naglo-low tide, siyempre, bibilis siya pababa.
Kaya pala. Tapos mamaya, kalmado na yan, no?
Oh, wala na. Mag wala nang tubig dito.
Tahimik. So, kaya mabilis yung daloy ng tubig kasi sayang yun.
Ay, sorry. Sorry, sorry.
Baka may alimasag. Nanakbo kasi. <laughs> Nagre-report pa na. <laughs> Nagre-report pa naman ako kanina. Imbis nakita natin yung ahas, pinatay mo rin yung video.
Sorry.
Wait ko na. Titingnan ko na yung dadaanan ko.
Kumakain na. Tumatakbo.
Yung pagkain, tinakbuhan. Eh, ahas nga yun. Paano kung ako yung kainin nun, di ba? Yabong talaga eh. Nag-glow in the dark nga na kulay blue na ahas eh. Sino hindi tatakbo dun? So, mabilis guys yung pag ano, baba ng tubig kasi naglo-low tide as of now dito sa Jomalig Resort. Yan. So, malayo-layo na kami sa resort dahil sa pagbaba ng tubig. Asa na sila? Andun na sila, oh. Sayang yun. Ba't kasi nanakbo agad ako? Eh, pagkain na pala yun. Malinaw pa sa aking balintataw na ahas talaga yun.
Kuya, may pusit oh.
Ha?
Pusit ba to? Tingnan mo.
Baka hindi pusit yan.
Ay, octopus.
Malaki, maliit.
Maliit lang, gadaliri. Eh, no.
Nadaliri.
Ito oh, ayan oh. Oh, huwag ka mai... Ito oh. Ito oh, parang tangkay siya. Di kaya ano, lumot?
Ba't hindi mo alam?
Ayan oh. Yan, ano yan?
Ha?
Ano yan? Ano yan?
Dito?
Oo.
Eh, hindi naman pusit yan. Ano pa pusit mo yan? Oh.
Ito, ito, ito mahaba na to.
Ay, starfish.
Mahaba na yan. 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 Oh.
Ano yung starfish? Eh, wala naman yan. No? Dahon lang yan. Diyos ko, Gretchen.
<laughs>
Ay, yung isda yun.
Ayan oh, ito isda.
Ang liit naman yan. Ma eh, maawa ka naman.
Parang tambasakan lang yan, ah.
Eh kasi, kala ko octopus.
Hindi ko, Gretchen. Ang kala mo, hindi ba lumaki yung probinsya?
Ay, hindi talaga kuya. Hindi naman ako laking dagat. Ang alam ko lang tilapia ba tsaka igat.
Bangus.
Eh, bangos nga. Dito ko na lang din yung nalaman sa Manila. Eh, wala din sa Bicol bangos.
Yung igat, pero mas tumakbo ka agad kanina kung igat mo yun.
Eh, kulay blue! May, uy, may igat bang kulay blue? As in, kulay blue talaga. Siguro dahil nag-reflect sa ano, sa ilaw. Sayang yun. Pagkain na sana.
Maliit lang naman yun.
Baka
Hindi siya sinayin.
nakakita na sana ako eh. Glow in the dark. Kita kong gumagalaw talaga siya. Nagulat din yata yun sa akin. Tum- Siyempre tatakbo muna ako. Wala pa tayo nakukuha.
Kahit saan pa ano. Ano kayo? Wala.
May nakita akong kulay blue kuya na ahas.
Snake yan, ma'am.
Uy, pero mayroon talagang kulay blue.
Meron, ma'am.
Yun, tumakbo kasi. Nagulat ako eh. Dapat pala hinuli na lang.
Nakain yun.
Sabi ni kuya, baka nakakain daw yun. Kulay blue nga, na ahas.
Hindi sinabi ko talaga. Wala. Sabi lang sa'yo kasi may lamang ilaw.
Wala no? Maliit lang na isda nakita ko. Wala sila, walang nakita. Ang mga tropa. So, ito yung ilalim ng Jomalig. Low tide.
Yung iba yung nakita mo na doon, na dahan-dahan, nandito.
Bumaba na. Wow. Nakaisa na. Ay, ano yan? Crab. Puting crab. Mistiso.
Kung bumitaw eh. Ito naman dito sa kawan.
Mistiso. <laughs> Mistisong crab. Ay, oo nga.
Pero puti yung ano dito.
Puti. So, crab yung nakikita natin. Hmm. So, crab lang yung nakita. Walang isda. Nalaman nga para na pupunta kami. Kaya, ano kaya to?
Kinakain mo to, bang?
Ay, nakakalason yan. Nasaan? Nakakalason yung butete, di ba?
Ano, ma'am? Nakakala.
Nakakalason yung pag mali yung luto lang. Butete.
Ano?
Ayun! <laughs> Ayun! Talaga? Nasaan na yun?
Nandito, ma'am.
Nakakagulat kasi. Pero may nakita talaga akong ahas kanina. Igat siguro yun. Hindi ahas eh, hindi igat. Wala pa, magpakita na kayo. Ano yung mga itim-itim, kuya, na parang star? Ano tong ganito? Hoy, gumagalaw siya.
Ano ganyan, ma'am?
Ito oh. Ano yan?
Balatan, ma'am.
Ha?
Ano, cucumber.
Um, may buhay yan.
Mm.
Ay. <laughs>
Tigas eh.
Oh, at least nakakita ako ng gano'n.
Cucumber.
Nakakaano naman.
Bisaya ka, ma'am? Saan probinsya niyo, ma'am?
Ang tawag dun? Ah, hmm?
Saan probinsya niyo, ma'am?
Bicol. Pero wala kaming dagat.
Bicol?
Ay, wala, malayo kami sa dagat, sa Batis lang.
Sila, anak ka pala?
Mm. Naga, Camarines Sur.
Camarines Norte, Sur.
Kama, Sur.
Hmm. Tatao ka mag-Bicol, ma'am, no?
Tatao. Ah, ba't ba, tatao ka man mag-Bicol, ta, no?
Kunti lang, ma'am.
Konti lang. Li, li, malapit na to sa Bicol, di ba? Uy, crab. Ay, ang galing ng mata. Napakatalas. Amerikanong crab na ko, nakita pa.
Ma'am.
Kulay puti.
Isang ibang dimension na tayo. Ha?
Kulay puti talaga ang crab, ano?
Hmm. Depende.
Nasa ibang dimension na tayo.
Na. Uwi na sila?
Kabilang resort eh.
Uwi na sila? Ayaw na? Ayaw na nila?
Oo.
Wala man na
Wala mo na pala makikita.
naaninagan. Baka malayo na tayo.
Na?
Malayo na.
Ganyan lang talaga ma'am. Pag naghahanap ng nangingilaw gabi.
Nakalibang naman din, no?
Ikot-ikot lang.
Pero may nakita akong ano, yun nga, yung kumag gumagalaw yun na mahaba, parang Shanghai.
Nakakalibang naman eh.
Gumagalaw ng baha, mahaba daw. Pa, akala mo nainitan ng tubig.
Ah, alupihan, parang ganun. Cucumber daw.
Hindi mo lang tinignan kung ano talaga bago tumakbo.
Ito, ginagawang gulaman ah.
Tumakbo din kasi. Ah.
Ang ginagawang gulaman.
Hmm.
Ito na ang kailangan nyo rito, madala. Yung grasa.
Pugitan sana, maliliit.
Yan eh, ito.
Yung marami.
Mm, bilis.
Sila.
Wala na. Ang liit mo.
Ang, ang bilis. Nananakbo din talaga.
Walang nanakbo, lumalangoy siya ma'am.
Rana. Ay, lumalangoy.
Malangoy pala.
<laughs> Nung nanakbo ako, lumangoy yung ahas. Tumatalon nga eh.
Wala man ng baliw na isda na, na
Mahiwalay, ma, ma, ano, maligaw dito, ano.
wala namang buwan.
Wala, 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 wala.
Dapat madami kasi walang buwan eh.
Meron palang nakikita. Crab na mga Amerikano. Bumalik na sila.
Hindi na kinaya nila. Kaya nila eh. Pagbuhay ng ilaw. Isda agad.
Layo na natin din eh.
Ha?
Ang layo na nila.
So, mag-ikot din tayo. Daan tayo dyan. Pag ano yun. Ikot sa mata rito. Dito ka rin dito sa gandang tayo. Mga ano lang. Ano lang dagat.
Di maliligo tayo. So, wala pa kami. Walang buwan. Tahimik ang kapaligiran.
Ang pusit na lang dito eh. Bakit walang daw dyan?
Ay, laki mo. Laki pa rin.
Wala man lang magpakitang isda sa amin.
Ay. Ito, isda, tama ba to? Hindi. Hindi. Awa kami. Mas malaki, medyo
May nakita talaga akong ahas kanina. Kuya, may isda oh. Kuya, may isda.
Malaki.
In
Malaki.
mas malaki kumpara dun sa nakita ko. Ito kuya, oh, parang ano, sapsap.
Ay, nakita natin yan.
Ah, nat nahiga siya. Ito siya, oh. Ay, natutulog. Be, natutulog na isda. Ito, oh. Ang galing niya, natutulog na isda, oh. Oh, nag nagpe-play dead.
Ha?
Nagpe-play dead yung isda.
Gabi kasi mga
Ano, tingnan mo. Hello. So, pinaligtas ka muna namin ngayon kasi maliit ka pa daw. Ayan. Bye-bye. Palaki ka at parami.
Uy.
Napakalinis ng jomalig. Hmm, napakalinis. Ang bibilis naman nila maglakad. So, ayan na lang muna guys. Ang bibilis naman mga yun maglakad. Anong, siyempre tatakbo talaga yung isda pag ganyan. Ang bibilis nila maglakad. Mamakita ko na naman yung ano, ahas. Diyan na lang muna. Andiyan na sila. Iniwan ako ng mga yun. Ayun sila.